Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Mangantayin kakabsat. Ulam tayo ng adobong patani. Ayan o. Mm-hmm. Naspak na ni George. Sa kanto patidtidan ti sili nga dasukana. Oh, gimas ni George. Yan o, nagmamantika mga kakabsat oh. Unang subo para sa inyo. Mm-hmm.
Yung ibang nag-aadobo ng patani kakabsat, binoboil muna nila bago nila ilagay. Shoutout pala kay Dexter Rotonda at saka sa kanyang misis. Yan. Shoutout po sa inyong dalawa at sa inyong pamilya. Kung di kayo kumakain ng karne ng baboy kakabsat, pwede yan sa manok. Manok ang gamitin ninyo. Mm, sige. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.